Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong November 10, 2023 at November 11, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 10. Ayan mga idol, dito po tayo sa November, yan ay 11. At adjust sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numerong ito, isisimplify po muna natin sila. Dito, 1 plus 1 is 2. 1 plus 0 is 1. At 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol. Dito rin po sa bandang gitna, ganun din po. I-add lang po natin sila. 2 plus 1 is 3. At 1 plus 5 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong 9. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 2 plus 1 plus 5 is 8. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 8. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 8, 9 o kaya naman po ay 9, 8. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At para mas madagdagan yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian, itong dalawang numero po natin dito, isusumada rin po natin siya. Dahil single digit naman na po siya, hindi na po natin yan isisimplify kagaya po pag may mga 2 digits po tayo mga numero dito. Ayan, ilagay na po natin muna rito yung 8 at saka yung 9. At yan po yung isusumada natin, 8 at saka 9. Unahin po natin isumada yung 8. Ayan po, pwede po rito yung 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ng 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At po pwede rin po dyan ng 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa 8. At dito po naman po sa 9. Ayan, po pwede naman po dito ang 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin ang 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9.
Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na nakuha dito sa ating sumada ngayon pong November 10. Ayan, meron po tayo ritong 8, 17, 35, 26, 9, 18, 27 at 36. Sa mga numerong yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga korsonada po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 17, 36, then 8, 27, 26, 26, 18. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 10, meron po tayong 17, 36, 8, 27 at 26, 18. Sa mga sample natin yan, pwedeng-pwede rin pong matayan yung mga yan, mga kombinasyon natin nakuha dito. Kung sakali lang po na nagustuhan nyo naman po sila, o di naman po kaya dito sa taas kayo kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November 10, 2023. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada para naman po ngayong November 11, 2023. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa ating sumada ngayong November 11. Ayan, November tayo. Yan ay 11 pa rin tayo rito. At 11 din sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, November 11, 2023. Ganun pa rin po. Ayan, simplify muna natin sila. Dito, 1 plus 1 is 2. At 1 plus 1 po ulit, 2. At 2 plus 3 is 5. Yan, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, sundan nyo na lang po itong ginagawa nating sumada. Ayan, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. Ayan, add lang natin, 2 plus 2 is 4. 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 4 plus 7 is 11. Ayan mga idol. Meron po tayong 11 para po sa ating unang numero. At yung pangalawang numero natin dito pa rin sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numbers po natin dyan. 2 plus 2 plus 5 is 9. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 9. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 9, 11 o kaya naman ay 11, 9. Pwedeng-pwede na po itong kombinasyon natin ito. Dahil single digit po itong isang numero natin, ilalagay na po natin siya rito. Rekta na po natin siya.
At dito sa 11 naman, dahil 2 digits siya, isisimplify natin. Kaya magiging 1 plus 1 is 2. Ito po ngayon ang ating isusumada. 9 tsaka 2. Unahin natin isumada yung 9. Pwede rito ang 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At pwede rin ang 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa 9. At dito naman po tayo sa 2. Ayan, kukunin muna natin itong 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin po ang 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po ang ating sumada sa 2. At yan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 11. Ayan, meron po tayo ritong 9, 18, 36, 27, 2, 20, 20, 38 at 29. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga kombinasyon po na nagugustuhan po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga numbers natin na naka-insert po na ito. <clears throat> At para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dito ang 18 and 18 and 29. Then 13, 28, at 22, 19. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin na nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 11. Meron po tayo ritong 18, 29, 13, 28, at 22, 19. Ayan, meron po tayo ritong tatlong kombinasyon na nakuha rito. At kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng-pwede rin po matayan yung mga sample po natin yan. O di naman kaya, pwede pa kayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Yan, kaya na lang pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin, mga personal pa po natin mga numero.
At ayan mga idol, bago pa tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede rin pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po kung ano pong oras ang, depende po sa bola ng mga sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po rin po ay pwede sa lahat pong lokasyon. Dito po sa atin o sa ibang bansa ay po pwede po. At ayan mga idol, hanggang dito na lang po ang ating video. Abangan nyo lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at good luck po sa atin pong mga pagtaya.